Sabi po ni uh, dating uh, Supreme Court Associate Justice uh, uh, Carpio, eh, he believes na kailangan siguro talagang samahan tayo ang ating resupply mission ng United States Coast Guard.
Yan, sa Ayungin Shoal.
Uh, kasi pag uh, nandyan daw ang U S, medyo behave at tame ang China. Ayaw nilang uh, makipag-kompronta uh, sa Amerika. Do you think it's high time? Will you also agree uh, to this uh, idea, uh, uh, Professor De Castro?
Uh, opo, matagal na po yan eh.
Mm.
Kasi ho, nung nagtatrabaho pa ho ko, consultant ho ko sa National Security Council nung panahon ho ni President uh, Benigno Aquino the third, ang boss ko ho no, si General Cesar Garcia, nag-offer na ho si Admiral uh, Brian Harris nung una ho nilang hinarang.
Mm. Opo. Aha. Aha. Oo.
Nag-offer ho Amerika, sila magdadala ng supply. Pero ang palagi hong konsiderasyon natin, it will cause tension.
Oh.
Oh, eh may tension naman na, Prof.
Oo.
I mean, what, what, what do
Binubuli na tayo
Oo nga ho, ayun yung
we call this?
eh.
point eh.
Oho.
Ayun yung point ho eh.
Oh.
Hindi magkakaroon ng tension kung di sila nandun. Pero palagi tayong na we are always taken aback
Tama.
Oh.
pag sinasabi na this will further aggravate the situation, tayo ang umaatras.
Aha. Oh.
So we are allowing the Chinese to have veto
Hmm.
Oo.
over our security decision.
Oo. Can you suggest this?
O, palagi ho nilang ginagamit yan. No?
Can you, can you, can you suggest this, your opinion or your idea to the national government?
Nag-decide tayo na, aha,
O gusto mong uh, iparating ko sa liderato ng uh, Kamara para to adapt itong idea mo? Uh, mukhang maganda eh. Gusto ko yung idea.
ah, ang ano ho talaga dyan, the
Tama.
Oh.
decision will be made by the president. Eh.
Oo.
Exactly po.
Kasi ho siyang commander-in-chief eh.
Irerekomenda namin sa, irerekomenda po ng Kongreso.
Eh, mga eksperto ito eh.
I mean, a resolution, uh,
Oo.
Pwede ho.
House voting unanimously and
Pwede ho yan.
Hmm.
uh, asking the President to make such a decision or order na ang uh, tulungan tayo ng U S for the resupply mission every two weeks.
Hmm. Yes.
Di po ba?
Pwede ho yan. Pwede ho yan.
Mm-hmm, mm-hmm. Ayan.
Ah, kung maalala ho, ano, kung panahon pa ng mga panahon ni Mao Zedong, nung binabomba ho noon mga Chinese yung mga resupply vessel ng mga Taiwanese,
Opo.
Oh.
Opo.
sinamahan ho in order ni President Eisenhower na escortan ng Seventh Fleet.
Mm.
Oh.
Nangyari na ho yan. Nung sa, ang tawag ho dyan, the Quemoy Matsu Crisis.
Ayun. Mm-hmm.
Hmm.
Talagang inescortan ng mga American uh, ships yung resupply vessel ng mga Kuomintang.
Okay. Alright. Okay. Aha. Sangayon ka rin ba, Prof, na itong si uh, Ambassador Huang Xilian ay pauwi na lamang kasi hindi na effective, talagang useless at pa pangising-ngisi na lang dito at ang ang ginagawa na lang ay puro ribbon cutting at uh, kumain sa mga Chinese restaurant dito?
Sinungaling eh. Oo.
Will you agree?
Papogi lang, papogi.
Oh, sir, uh, Congressman, magre-react ako dyan, no?
Opo. Opo.
Ang recommend, ang nagre-recommend yata niya si Senate President.
Migz Zubiri, no?
Oho.
Yes.
I have all his respect, pero hindi ho ako nag-agree po eh.
Oho, oho. Ah, bakit po?
Bakit ho?
Kasi ho, uh, ginagawa niya lang ho ang trabaho niya eh.
Hmm.
Ang trabaho niya ho talaga, i-advance ang Chinese national interest.
Oho.
Okay.
Ang Chinese national interest, so, sakupin ang South China Sea. So ginagawa niya lang ho yan.
Heh. Oh.
So we don't have to take it against him if he's doing his job.
Okay.
Ang re-recommend ko ho sana, i-downgrade natin ang diplomatic presence natin sa Beijing.
Oh. Oh.
Pauwiin ho natin yung ambassador natin.
Okay.
Oh. Pag pinauwi ho natin yung ambassador natin, China will also be forced to downgrade yung presence nila dito.
Tapos? Oo.
Pauwiin ho nila yung ambassador nila.
Ah, so unahin
Ayun, alright, malinaw.
So we don't have to declare persona, uh, declaring persona non grata because that would really uh, unravel yung diplomatic relation natin with China.
muna natin.
Ang gawin ho natin, na nasa ating within our prerogative, is to downgrade our diplomatic presence in
Alright. Oo.
Okay.
Beijing.
Okay, maganda.
Alright. So, eh, bakit po? Automatic ba yun? So, if we downgrade our diplomatic uh, mission in uh, China, uh, mga consul na lang, uh, they will be forced, uh, matic din, consul na lang ipapadala nila rito?
They will be forced. Oo.
Ayun. Alright.
I-downgrade ho natin.
Okay. Alright.
I-pauwiin ho natin si Ambassador ano, Flores for
Uh,
Ah.
consultation.
aha.
Hmm.
Tapos uh, let, let him stay. At isa pang recommendation ko na pwedeng pag-aralan din ng
Eh. Eh, eh
Hmm.
gobyerno, let ay hindi ho.
paano kung makapal ang mukha? Eh, kung uh, hindi, tuma- hindi tatalab na ganon.
Eh, di lalabas ho talaga siya makapal ang mukha.
<laughs>
<laughs> Makapal naman ho ang mukha eh.
Mukha nga talaga makapal.
Pero trabaho niya rin ho eh. O, trabaho niya ho yan eh.
Alright, alright. Opo, we understand.
Ang kasi ho, ang sinasabi ho ni, again, I respect the opinion ho ni Senator, uh, Senate President Migz Zubiri, hindi niya piniprevent na gawin ng mga Chinese yung harassment.
Opo. Oh. Yeah. Oh.
Pero hindi niya ho trabaho yan eh.
Ah.
Ah.
Trabaho ho yan ng Kongreso at trabaho ng
Oh.
Hmm.
gobyerno natin to prevent the Chinese.
Oh.
Ang dapat gawin ho talaga kung uh, congressman, the Senate, the Congress should increase yung defense budget ng A F P, katulad ho ng ginawa ng Japan, na
Oh. Oh. Ah, ah, ah.
Ah.
two percent every year, two percent of the gross national product.
two percent. Ay, ay, ayun.
Hmm.
Kasi the only way we could at least deter or make the Chinese think twice is to strengthen
Alright. Opo.
Hmm.
Ayun.
yung armed forces natin, lalo na ho ang Navy at Coast Guard.
Alright.
Ayan.
Okay.
Ah.
Sir, ang suggestion po ni Professor uh, Del Castillo uh, ng uh, uh, La Salle International Studies, baka pwedeng i-downgrade na lang ang ating uh, mission doon sa China para sila rin ay i-downgrade nila na consul na lang dito, officer, uh, uh, consul general lang instead of uh, ambassador.
De La Salle.
You, you agree with this, sir? What, what is uh, your take on this?
Well, gusto ko lang unang liwanagin, um, Kong Erwin, na Aljo, no?
Opo.
Kaya rin ako nagsalita, uh, tulad ni Senate President Migz Zubiri, na itong Chinese ambassador dito ay pauwiin na, hindi para putulin yung relasyon natin.
Opo. Opo. Aha. Aha.
Ang aim natin, magkaroon po ng open lines pa rin kahit in spite of the circumstances, nitong conflict natin sa West Philippine Sea, kailangan open lines pa rin tayo.
Aha. Aha.
Kaya lang itong ambassador na ito, sa halip na maging diplomasya, diplomatic ang, uh, kahit na alam natin na posisyon ng gobyerno niya ang kanyang nilalaban,
Hmm.
Hmm.
Oho.
pero he could be more diplomatic. Ang problema, Kong Erwin, Aljo, eh nakakaano eh, parang apoy na nga.
Nagti-trigger pa. Mm.
Ano, parang si uh, binubuhusan pa ng gasolina, medyo may kayabangan eh, yung character niya, very abrasive.
Tama, oo nga. Sinis, opo, mm.
Eh, biro mo naman yung nagkita sila ni Chief of Staff sa isang event, eh, dinuro pa niya, sinabi niya, "Stop provoking us."
Oo.
Eh, siya yung nandito sa bansa natin.
<laughs>
Diba? Hindi nakakatulong.
Buti hindi si
So,
Tama po, tama.
Tama.
they could change him in a more, to a more diplomatic person na o amiable character na kahit na mag, tayo ay nagkakatunggali uh, ngayon, pero pwede namang i-deliver na mas maayos eh, yung hindi po ganito.
Hmm. Oo. Oo. Alright. Sen, panghuli na lamang, ah, will you agree dito po sa ah, opinion ni ah, dating ah, Justice ah, Carpio at ah, maging dito si Professor na samahan tayo ng U S every time na we do resupply mission? Kasi pag nandyan daw ang U S, parang ah, ah, nagba-back off itong Chinese, ah, Chinese Coast Guard. Wha- What is your assessment on this, Sen?
Actually, Kong Erwin, alam mo, uh, Aljo, isa sa mga rekomendasyon ng Senado po yan, no? Nag, uh, mula nung naghain kami ng resolution dahil dito sa sobra ng pambubuli ng China, unang-una po ay uh, yung exhaust all diplomatic means.
Ayun. Oho. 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 Opo, opo. Opo.
Pangalawa, yan po, yung ating, uh, we have to strengthen. On our part, uh, Kong Erwin, Aljo, dinagdagan po ng Senado ang budget for the Navy
Opo. Oho.
Hmm.
and Coast Guard para naman meron din natin kayang tapatan ng China. Pero kahit papaano maging respetable naman, yung minimum credible defense ay maatim natin.
Ayun.
Pangatlo, yung uh, kailangan ho, hindi natin kaya China, gaya ng aking nabanggit, third world tayo, sila superpower. Sana itong mga traditional allies natin, no, yung Estados Unidos, Australia, Japan, South Korea, at sana itong mga ASEAN countries na sinasakop na ng China, sana magsama-sama tayo dahil para um, there's strength in numbers, ika nga.
Opo. Oo, oho.
At sana itong Amerika naman, eh hindi lang tayo, hindi ako pro-China, hindi ako pro-U S, pero yung kanilang commitment, eh, pa, tignan natin kung talagang totoo.
Tama. Oo. Panindigan.
Hmm.
Eh, panay sinasabi nila.
Oo, oo.
Kong Erwin, Aljo, we are the Brown Brothers ever since.
Oo.
Pero tuwing tayo eh binubuli ng China, pero parang hindi natin sila nararamdaman. Dapat iparamdam nila na talagang tayo eh talagang kakampi at kaalyado.
Ayun. Oo.